Oh, Barako three uli mga boss. Baka ganito yung mangyari sa Barako three ninyo, no? Uh, ang problema nito, nagkakaroon ng busted na fuse. Main fuse mga boss, twenty amperes. Yung kulay dilaw, yun yung nababasted or napuputol. Tapos yun, blackout na lahat. So sa ganitong sitwasyon mga boss, ano, halimbawa tumirik kayo, huwag niyong papalitan ng iba kasi delikadong masunog yung wirings niyan. Dapat kung ano yung amperahe na naando sa fuse, yun yung sundin nyo. Tapos uh, kung maaari, mas maganda yung genuine na fuse ang mabili. Kasi merong mga nabibili, lalo na yung sa mga ten amperes na fuse. Uh, hindi pumuputok mga boss, hindi nababasted. Kaya ang nasisira yung mismong wirings. Tulad nito mga boss, ito nagtetesting kasi replacement, wala pang mabili mga boss na genuine. Testing muna tayo kung magkakaigi yung replacement. Kasi kung hindi naman natin gagawin, matatagalan, orderan natin ang fuse lang ang problema na putok. So yun, nagpabili tayo ng replacement na mga fuse. Pumili na lang tayo ng magkakaigi. E, yun. Inisa-isa natin yung wirings mga boss. Pinalitan na nga natin yung twenty amperes, yung ten amperes, chinek natin lahat. Basta kapag ka nag-show short mga boss, ibig sabihin nun grounded. Uh, hindi naman puputok ang fuse mga boss kung hindi yan grounded. Kaya dapat ma-check nyo isa-isa yung mga uh, linya, lalo na doon sa mga accessories wire. Kasi yun, yung brown sa yung black, dalawa na kasi ang color coding niyan, Barako three F I. Kasi ang Kawasaki kasi brown yung accessories. Ang accessories wire mga boss nito, may brown, may black. So, tandaan nyo na lang mga boss. Uh, doon sa hindi pa nakakaalam, yung brown sa yung black, accessories wire yan mga boss ni Barako three. Uh, yon. Check-check lang ng fuse kapag ka ang nagka-problema ay uh, wirings mga boss. Sa, sa fuse muna kayo mag-focus pagka nagkaganyan. Tapos yun nga, uh, ito, nagpaulit-ulit itong mapundi yung fuse. Kaya ang ginawa natin, uh, binuklat na natin lahat. Titingnan natin kung saan nagkakaproblema. Gawa ng ang mahirap dito mga boss, kapag ka napalitan nyo ng fuse, okay na ulit. Tapos, uh, mga ilang kilometro, malayo, malayo yung tinatakbo bago ulit siya magputok ng fuse or magputol. Kaya kailangan talaga ng medyo masusi or matyagang paghanap ng kanyang grounded.
Kasi ito nakakailang fuse na to mga boss, na kulay yellow yung main fuse. Tapos yung kanyang uh, ten amperes, yun, pumuputok din. Kaya medyo mahirap itong i-troubleshoot mga boss. Unlike dun sa isang fuse lang yung pumuputok. Ito dalawa mga boss. Kaya yun, ito dumating tayo sa punto na binaklas na natin yung harness. Kasi yun, puro testing-testing muna tayo, pero wala tayo sa physical na wiring niya mga boss. Yung nakikita lang natin, wala, wala tayong makita na short. Kaya yon, kung mapapansin nyo nga mga boss, hubad-hubad na ito si Barako three. At yan, yun oh, yun doon sa may manubela <laughs> mga boss, sa may ilalim ng steering. Diyan natin binaklas. So nakita natin dyan, pinasok yan ng tubig hanggang doon sa likod na. So ito, hindi lang natin napakita mga boss, ano, tinuyo na natin ang hangin to. Puno yan ng tubig. Yan, yan yung isang nakita ko mga boss. Eh sa dugsungan nung, sa mga dugsungan yan mga boss, may mga talop dyan sa loob. Yun yung isa. Pero dito naman sa bandang gitna, wala nang short. So yun, yun lang yung nakita natin. Nung matuyo natin yung loob niyang harness na yan, wala na siyang naging problema. Kasi nagkakaroon siya ng resistance kapag ka tinesting natin yung accessories. Kahit naka-float siya mga boss, meron, meron siyang resistance, high resistance mga boss. Kaya yun, dun, dun natin nakuha, dun sa wirings na yun.